Ngayong twenty twenty-four, iba't ibang mga usapin sa bansa ang ating nabigyan ng mukha at naibahagi ang istorya. Mga isyu na matagal na nating hinaharap ngunit tila hindi nagbago at nananatiling problema ng marami sa atin. Gaya na lamang ng isyu ng child labor, mga musmus pa lang pero batak na ang pangangatawan. Ang mga batang tatawagin naming Robert at Andoy, sampu at walong taong gulang pa lamang pero batak na sa trabaho. Pagsisibak o pangunguha ng mga basura sa baybayin ng Manila Bay ang kanilang ginagawa.
Saan ba kayo? Panood ko yan, Kuya, di ba? Yan, ganyan.
Wait lang! Madulas dito!
Sagwan!
Oh, ganyan. Tatao ba ko? Wala talaga akong kasama dito!
Timbulan ang tawag sa bangkang gagamitin ko. Styrofoam na kinabitan ng kawayan.
Huwag niyong bungguin.
Nakuha rin daw sa dagat ang materyales nito.
Sibak! Sibak! So, ang kinukuha nila dito, yung mga plastic na tinatawag nila sibak. Yun yung plastic na medyo mas matigas kumpara doon sa mga ganitong uri ng plastic. Ito, hindi nila to napakikinabangan. Kailangan yung mga medyo ganitong uri ng plastic. Ang sabi nila sa akin, ang isang kilo daw ng ganitong uri ng plastic, pumapatak ng mga eight pesos per kilo. At dahil medyo magaan lang ito, minsan kailangan nilang makakuha ng isang buong sako ng puro ganito para lang makakita sila or kumita sila ng eight pesos.
Base sa datos ng World Bank noong twenty twenty-one, kada taon aabot sa two point seven million tons ng basurang plastic ang nagmumula sa Pilipinas. twenty percent nito napapadpad sa mga karagatan. Ayon sa isang pag-aaral ng Ocean Conservancy, ang Pilipinas ang pangatlong contributor sa plastic pollution sa buong mundo. Isang itinuturong dahilan ang sachet economy o ang paggamit ng single-use containers na mahirap o imposibleng ma-recycle.
Problema rin daw ang pagmamanage ng plastic waste sa ating bansa. Dahilan kung bakit imbis na sa mga treatment at recycling facility na pupunta ang mga plastic, sa dagat ito naiipon.
Of course, kailangan yung mga simple everyday practices na pagdadala and yung mga proper segregation um, and, and opting for reusables. Pero uh, we have to understand na yung mga individual actions, yung mga ginagawa ng mga individual can only do so much. Um, it's a syste- plastic pollution is a systemic problem.
Ang Pilipinas, meron tayong tinatawag na ang Ecological Solid Waste Management Act. Dito sa batas na ito, inaatasan ang mga lokal na pamahalaan na pag-igtingin ang pagpapatupad at ng mga kanilang mga ordinansa laban sa mga basura.
Five. Five na. Sukli mo rin, twenty-five. Mama!
Ano ba yung karaniwang kinakain nyo dito?
Bigas.
Tsaka, anong ulam?
Uyo.
Hmm?
Uyo.
Toyo?
Nakilala ko rin ang batang si Uno, di niya tunay na pangalan. Naabutan ko siyang nagbabaklas ng pako sa gitna ng init ng araw.
Ay, ano? Magkakapatid kami. Ay na nga, Jun. Oo, doon. Basta lang may ganun ko.
Anong ginagawa mo dun sa pako?
Kinukuha, tapos pagkatapos binibinta na.
Hmm, saan ka kumukuha ng pako?
Doon sa dulo.
Anong meron dun sa dulo?
Uling, minadami ng pako eh.
Ano naman ang binibili mo doon sa ano? Doon sa...
Kanin.
Bakit kayo bumibili ng kanin?
Wala, gutom eh.
Wala bang bigas sila mama at papa?
Wala. Gutom araw-araw.
Kung nag-aaral daw si Uno ngayon, grade four na sana siya.
Pero gusto mo ba mag-aral? Bakit gusto mo mag-aral?
Para matuto rin ako.
Para?
Magbasa.
twenty, thirty. Gawin ko na lang thirty-three kaya wala naman fifty centavos. Mm.
Umabot ng sixty pesos ang kinita ni Uno, sapat lang para makabili ng bigas. Pero hindi pa tapos ang trabaho ni Uno. Dahil isa sa pangunahing kabuhayan ng mga residente rito, pagbabalat ng bawang.
Gaano karaming bawang yung binabalatan ninyo?
Sako.
Hala! Kaya mo yun? Isang buong sako? Puro bawang? Babalatan mo lahat?
Kasama mo ako.
Hmm. Magkano yun? Isang daan. Isang sako, isang daan.
Ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority o P S A, noong taong twenty twenty-two, tinatayang nasa isang milyon ang mga batang edad lima hanggang labimpito na nagtatrabaho. Ang kadalasang dahilan ng kanilang pagtatrabaho, napipilitan silang dumiskarte imbis na mag-aral. Ayon sa director ng Project Against Child Exploitation o Project ACE ng World Vision, isa sa mga dahilan kung bakit talamak ang child labor sa isang bansa, kahirapan.
Alam mo, yung issue kasi nakabaon din sa kahirapan. Madami nang nagawa, malayo na ang narating, pero malayo pa rin yung lalakbayin. Kasi hanggat hindi natin maalis ang mga issue ng poverty, ang issue ng corruption, yung issue ng family values, so madami pa rin.
Sagot naman ng Department of Social Welfare and Development o D S W D, may mga programa ang Department of Education o DepEd para makapag-aral ang mga out-of-school youth.
Hindi na mahal ang magpaaral, lalo na sa ano pa lang, yung elementary, high school, or even college. Kasi meron ng mga programa ang gobyerno na kung saan pwede silang makapag-aral ng libre. Meron na tayong mga university, ba sa college, university school. Pwede sila mag-access.
Ang kwento ni Kabang.
Ang kwento, batang
Muntik ng
ng
Dapat mag-aral ka ulit.
gusto ko nga eh.
Gusto mo? Hmm, ano ba gusto mo maging paglaki mo?
Sundalo.
Tinalakay rin natin sa Kara Docs ang karapatan ng mga bata. Nakilala ko ang mga batang pursigidong mag-aral sa kabila ng hamong hinaharap sa kanilang paaralan. Nito lang Hulyo, sinalanta na naman ng masamang panahon ang ating bansa. Dahil sa lakas ng Super Typhoon Carina na sinabayan pa ng hagupit ng habagat. Binaha ang maraming parte ng Metro Manila at mga kalapit probinsya. At gaya ng inaasahan, kasama sa mga nalubog sa baha ang maraming kabahayan, pati mga eskwelahan. Ang mga teacher at staff ng mga pampublikong paaralan hindi magkanda-ugaga sa paglilinis ng mga naiwang putik at burak para mairaos ang unang araw ng pasukan. Kasama na ang pagsalba sa mga nabasa at naputikang mga gamit sa loob ng classroom.
Kabilang rito ang isang maliit na elementary school sa Pampanga na nagsusumikap na isalba mula sa pagkakasira ang mga aklat na ito. Mga textbook na pangunahing instrumento sana ng mga bata para matuto. Lalo ang mga batang minsang napagkaitan ng edukasyon. Kahit humupa na ang baha sa ilang bahagi ng Masantol, Pampanga, ang San Nicolas Elementary School nananatiling nakalubog sa baha. At dahil sa pagbahang ito, nasira din ang ilan sa kanilang mga kagamitan sa classroom. Ang pagkakapinsala sa mga textbook na ito ay may malaking epekto rin para sa mga batang dito lang umaasa para matuto. Tulad ng dalagitang si Princess. Nakatira siya sa isang pampublikong sementeryo na lubog din sa baha.
Pag makakasakit po ako. Wala po kasing ibang daan eh. Lahat po dinadaanan ko lubog po eh. Wala po ako sapatos eh. Tsinelas lang ginagamit ko. Masaya po ako nun. Pumapasok na po ako. Gusto ko po mapatapos sa pag-aaral po para makatulong sa mga magulang ko.
Ayon sa datos ng Department of Education o DepEd, aabot sa mahigit limang libo o sixteen point three percent ng mga elementary school sa bansa binabaha taon-taon. Bukod sa mga classroom na hindi mapasukan dahil sa baha, masakit din para sa kanila na masira ng baha ang mga kagamitan sa pagtuturo, lalong-lalo na ang mga textbook. Malaking tulong kasi ito sa mga estudyante, lalo na sa mga nakatira sa mahihirap na komunidad. Isa sa karapatan ng mga bata ang mabigyan ng sapat na kalinga at pagmamahal ng kanilang mga magulang. Pero may ilang mga bata na musmus pa lang napagkaitan na ng karapatang ito. Nakilala ko sina Belle at Peter, di nila tunay na pangalan. Sila ang mga batang lumaking malayo sa piling ng kanilang mga magulang. Ang kanilang mga ina, mga P D L o Persons Deprived of Liberty. Limang taong gulang lamang si Belle nang dalhin siya sa shelter na ito. Dinala siya rito matapos makulong ang kanyang inang itatago natin sa pangalang Joanne. Ilang years ka na dito sa P O C?
Five po.
Five years. Natatandaan mo pa ba yung araw na, um, dinala ka dito?
Ano po, pagkatapos po ng birthday ko, dinala na po ako dito. Masakit po kasi ano, di ano po, kasi po dati <laughs> na
Mm.
Kaya po natatakot ako na mawala si mami.
Kasi?
Kasi po simula bata po ako, sila, sila po ni Lolo, ni, ni Mami pati yung si Kuya po yung nag-aalaga sa akin.
Ang P O C C H o Philippine Outreach Center Children's Home ay isang accredited N G O ng D S W D. Kumakalinga sila sa mga batang inabandona o di kaya'y nawalay sa magulang. Anim na taon na sa shelter na ito si Belle. Anim na taon na siyang malayo sa inang nakakulong sa piitan. Sa isang banda, maswerte na rin si Belle dahil kahit papano, nakilala at nakasama pa niya ang kanyang ina bago ito nakulong. May mga bata kasi na pagkatapos isilang sa loob ng kulungan, hinihiwalay na agad sa magulang. Dalawang oras, ganito lang kaikli ang panahong nakasama ni Peter ang kanyang ina.
Nung pinanganak ka sa loob mismo ng kulungan, tapos doon ka ba hanggang lumaki ka?
Hindi.
Ah, hindi. Ano nangyari?
Ah, two hours po.
Mm.
Two hours old lang po ako dun sa kulungan. Tapos diniretso po ako dito. Kasi po habang nagmi-ministry yung P O C, ah, nakita po ako dun.
Mm.
Tapos dinala po ako.
So, nung nagkaroon ka na ng muwang at natuto ka ng magsalita, hindi mo nakasama ang mama mo?
Oh.
It was a case of his mother being pregnant when she went into jail.
Mhm. Yeah.
And I think uh, his father was also in prison at the same time.
Oh.
He did have older siblings, but they were not in a position to help. There was nobody.
Labinlimang taong gulang na ngayon si Peter. Sa kanyang paglaki, halos wala siyang alaala ng kanyang ina. Labinlimang taong nakulong para sa kasong drugs ang ina ni Peter na itatago natin sa pangalang Esther.
Wala akong kamag-anak dito. Eh, ayaw ko rin naman ipaalam sa mga kapatid ko, magulang ko. Kaya akala nila patay na ako eh. Kasi pinatubo pa lang, akala nila patay na ako.
Ang akala noon ni Esther, hindi na niya muling makikita ang anak. Pero sa kabutihang palad, binisita siya ng mga social worker kasama si Peter. Noong twenty eighteen, dininig ang kanyang mga panalangin. Nakalaya si Esther. Binalikan niya ang anak, pero hindi siya pinayagang makuha agad si Peter hanggat hindi pa maayos ang kanyang buhay sa labas. Ngayong taon, inaprubahan na ang Parental Capability Assessment Report o P C A R ni Esther. Anumang oras, pwede na niyang makasamang muli si Peter.
Handang-handa akong pagsisikapin ko. Ano't ano man makakaya ko. So, siya na ang naging buhay ko.
Lumaya. Iisip ko na lang na katabi ko yung mga anak ko, gigising ako, katabi ko yung mga anak ko, mabuo na kami para maging pamilya ulit kami na kahit wala silang tatay, kahit kami lang, at least meron na akong masasabing pamilyang mabubuo ko paglaya ko.
Si Peter at Belle ay dalawa lamang sa mga batang napilitang mawalay sa ina dahil sa pagkakakulong ng mga magulang. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology, mahigit isang libong babaeng buntis ang nakakulong sa kanilang mga pasilidad. Ayon naman sa Correctional Institution for Women, sa ngayon may dalawang buntis at apat na sanggol silang kinakalinga sa loob ng kanilang mother's ward. Hindi na bago ang kwento ng gutom dala ng kahirapan. Pero nagulat kami na may ilan sa ating mga kababayan na sa kaning baboy na naghahanap ng panlamang tiyan. Sa gitna ng tambak ng kaning baboy na ito, pinipili ng nanay na tatawagin natin sa pangalang Lilia ang mga maaari pang makain ng kanyang anak.
Ito po, pwedeng pagtiyagaan na. Basta linisan lang po ng mabuti.
Okay.
Para ano, hindi po sumama yung tiyan namin.
Hindi po ba magkakasakit yung mga anak ninyo sa ganyan?
Hindi naman po, ma'am. Pero sana hindi na, hindi po, ma'am. Kasi ito naman po yung hanap buhay namin, ma'am.
Oo. Oo.
Yung kumain ng pagpag.
Ayon sa Sanitation Office ng Rodriguez Rizal, hindi nila hinihikayat na kainin ang pagpag. Pero kung minsan mas malakas ang kalam ng sikmura ng ilan nating kababayan.
Maling-mali po na dapat na hindi po kinakain yun. Dapat po hindi rin pinapapasok. Unang-una nagiging uh, sakit. Ang dami po dyan. Andyan po yung amoeba o ang daming mga nakukuha sakit ng mga kabataan. Pati po yung mga tumatangkilik dyan na sa pagpag na yan. Pero yun po, nahaharang naman po yun.
So, ano po yan? Mainit na tubig po?
Hindi po, ma'am.
Ah, hindi. Okay. Tapos, ganyan, ipiprito na agad yan?
Hindi po, hugasan ko pa po.
Tatlong beses niya itong hinugasan bago iprito. Mahalaga ang paghahain ng tama at sapat na pagkain.
Pero sa Pilipinas, limampung milyon ang food insecure o walang access sa sapat na pagkain noong twenty twenty-two. Pinakamataas ito sa buong Timog Silangang Asya.
Bakit ba may pagpag? Una-una, hindi na nila kasi afford. So yung afford nila, itong pagpag na magkano lang to? Limang piso, sampung piso. Free? No, again, poverty, inflation, education. Konektado po kasi lahat yan. Even environmental effects niyan. So sana sama-sama tayo, tulong-tulong tayo para ma-eliminate. Mas gawin na nating a thing of the past.
Kung ang ilan kalam ng sikmura ang problema, ang ilan nating mga kababayan kasabay ng makabagong teknolohiya, naging problema ang pagkalulong sa online sugal. Alas otso ng umaga nang madatnan namin si Justin, di niya tunay na pangalan, nakatutok sa kanyang cellphone. Ang kanyang almusal, online sugal. Tuloy-tuloy lang ang taya, nagbabaka sakaling dapuan siya ng swerte. Pero sa loob lamang ng ilang minuto, ang taya niyang limang daang piso naging zero. Ang kanyang pagkawili sa sugal nag-umpisa ng manalo sa mga kasino.
Nung mga naisip ko yun, sabi ko parang madali ang pera dito. Kasi nga, ganun lang, sumama lang ako, <laughs> nagkaroon ako ng pera.
Mm.
Then ako din, ganun ginawa ko. Ako naman yung may pera nung ma'am, ako naglaro, nagsasama ako ng tao.
Mm. Mm.
Hanggang sa ganun, minsan napakaganda ng araw, mananalo ka.
Ngunit ang inakala niyang puro panalo, sa isang iglap, binawi ng sunod-sunod na pagkatalo.
As in, gaano katalo?
Sobra, as in uubusin lahat sa'yo. Like, nung una siguro, mga twenty thousand lang, thirty thousand hanggang fifty, hanggang sa isang araw.
Sa isang araw?
Then hanggang umabot talaga, ma'am, hundred thousand na hanggang milyon ang natalo ko ng isang araw.
Tumigil sa, ka sa pagkakasino pero hindi ka tumigil sa pagsusugal?
Hindi, hindi talaga. Hindi. Aminado ko dun.
High roller kung tawagin si Justin o yung tumataya ng malalaking halaga ng pera. Pag-amin niya, umabot na sa milyon ang kabuuang naipatalo niya sa online sugal. Isa raw sa mga dahilan kung bakit nahuhumaling ang marami sa pagsusugal ay hindi ang saya ng pagkapanalo, kundi para bawiin ang kanilang naipatalo. Ayon sa pag-aaral, hereditary o namamana rin daw ito at maituturing na isang mental disorder.
Gambling addiction is also called gambling disorder, and it is a psychiatric disorder. So dahil psychiatric disorder ito, ang pananaw ng psychiatrist, no, ay baka may genetic uh, uh, tendency or predisposition, na ibig sabihin namamana.
uh, from mga ninuno, nasa genes.
Sinubukan naming hingin ang panig ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR pero hindi sila nagpaunlak ng on-cam interview. Pero ayon sa kanilang statement taong twenty twenty, nang aprubahan nila ang legitimate online gaming platform sa Pilipinas, ito raw ang naging tugon nila para ma-regulate ang mga underground online gaming sites noong kasagsagan ng pandemya. Naging solusyon din daw ito para makakuha ng alternative revenues para sa COVID response ng pamahalaan. Sa kanilang tala, animnapu't isa lamang ang legal PAGCOR-accredited online gaming platforms sa Pilipinas, habang mahigit siyam na libo naman ang illegal na nag-ooperate ng online gaming sites. Pero pag-amin ng PAGCOR, wala silang kakayahan na hulihin ang mga illegal na operators na ito. Dagdag pa nila, nakaasa lamang sila sa mga complainant at ipinasa nila ito sa otoridad na may kakayahang magpataw ng parusa. Aabot sa twenty thousand hanggang two hundred thousand pesos ang multa kung sino man ang mahuhuli na lumabag rito at may parusang labindalawang taong pagkakakulong.
So ano ang solusyon para tumigil sa pagsusugal?
Yun ma'am, ah, make yourself busy siguro. Gawin mo yung mga bagay na malayo dun sa sugal. Halimbawa, mag-isip sila ng bagong business or kung yung partner mo, gawin yung bonding.
Correct.
Ah, mag-bonding kayo, mamasyal kayo.
Correct, correct. Correct.
Kumbaga, yung gagamitin mo dito sa sugal, gamitin mo para sa kumain sa labas, maging quality time nyo.
Correct.
Parang yan, nung nagtinda ka ng kahit anong products, kasi mabibisi ka sa kanya.
Correct.
Inilapit namin si Justin sa isang psychologist para matugunan ang kanyang pinagdaraanan. Palagi naming sinasabi may muka sa likod ng bawat numero. Ngayong taon, iba't ibang kwento ng pagpupursige at paglaban sa kabila ng kahirapan ang aming nasaksihan. Sana maging tulay ito para marinig ng pamahalaan ang kanilang mga hinaing. Sana sa susunod na mga taon, mas maging maliwanag ang kanilang bukas. Ako po si Kara David. Ito ang Kara Docs, ang kwento sa bawat numero. Manigong bagong taon sa ating lahat.